Nasa Comelec First Division na ang petisyong i-disqualify ang mga Tulfo na tumatakbo sa eleksyon ngayong taon dahil sa pagiging political dynasty umano. Narito po ang sagot ng mga Tulfo. A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo, A C C I S Party List Representative Jocelyn Tulfo, Quezon City second District Representative Ralph Tulfo, Party List nominee Wanda Tulfo Teo, at Senatorial Candidate Ben Tulfo. Sila ang mga miyembro ng pamilya Tulfo na tumatakbo ngayong eleksyon na naisipa disqualify sa Comelec ni Attorney Virgilio Garcia, isang retired A F P general. Ano iyan, pinagbabawal ng saligang batas ang political dynasty, particular sa Article two, Section twenty-six nakalagay rito na ang ipinagbabawal ay ang political dynasty base sa definisyong itatakda ng batas. Gayunman, ang definisyon niya na dapat magmula sa Kongreso ay hindi raw maaasahan ayon sa petitioner. Hindi kasi umano ito na ayon sa interes ng Kongreso na ang walumpu porsyento ay mula raw sa political dynasty base sa isang pag-aaral. Ang kawalan ng batas para i-define ang political dynasty mismo, ang sagot ni Representative Erwin Tulfo laban sa petisyon. Opo, merong batas, unfortunately, hindi pa po kumikilos ang Kongreso at saka Senado, kailangan may defining law. Enabling law, otherwise, saan nga po tayo magsisimula? Halos ganyan din ang sagot ni Ben Tulfo kahit pakontra din anya siya sa political dynasty. Hanggat walang malinaw na batas, enabling law, sino mag-i-implement yan? Kinawestiyon din sa petisyon kung natural-born Filipino ang mga Tulfo na requirement para maging senador o kongresista. Pagpunto ng petisyon, hindi nakaupo noon bilang D S W D Secretary si Cong Erwin Tulfo dahil sa question sa kanyang citizenship. Ang petitioner ay tumatakbong kongresista ng second District ng Quezon City katapat ni Cong Ralph Tulfo. Ayon sa party list na nagnomina kay Tourism Secretary Wanda Tulfo Teo, walang nilabag na batas ang pamilya Tulfo. Sabi naman ng mga opisina ng mag-inang sina Representative Jocelyn at Ralph Tulfo, hindi pa nila natatanggap ang kopya ng petisyon. Pero maaari raw politically motivated ang petisyon dahil inihain ng isa sa mga kalaban sa eleksyon ni Representative Ralph Tulfo. Ayon sa Comelec, hawak na ang disqualification case ng First Division ng komisyon at dedesisyonan bago ang eleksyon sa Mayo. Pero mananatili pa rin ang pangalan ng mga Tulfo sa balota. Magagawang po natin ang paraan na tapusin po ito, commitment po natin yan, pag sinabi natin ito po yung timeline, ito po yung timeline natin, ito po yung susundin natin. Kahit madesisyonan nila, maaari pa raw itong iakyat sa Korte Suprema. Kaya maaring abutin ng eleksyon, kung sakasakali po na hindi ba desisyonan on time ang kanilang kaso at sakali pong sila ay mahalal o kaya naman meron ng proklamasyon at pagkatapos meron pang assumption at nakapanumpa na ay wala po tayong magagawa kung hindi i-dismiss ang kaso sapagkat mawawalan po ng jurisdiction ng Comelec. Ang jurisdiction po ay mapupunta na sa Senate Electoral Tribunal kapag komposisyon ay senador at House of Representatives Electoral Tribunal kapag komposisyon naman ay congressman. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Maraming salamat po sa panonood.
Kung sakasakali po na hindi madesisyonan on time ang kanilang kaso at sakali pong uh, sila ay uh, mahalal o kaya naman merong, uh, meron ng proklamasyon at pagkatapos merong pang assumption at nakapanumpa na, ay wala po tayong magagawa kung hindi i-dismiss ang kaso sapagkat mawawalan po ng jurisdiction ang COMELEC. Ay ang jurisdiction po ay mapupunta na sa Senate Electoral Tribunal kapag ka ang posisyon ay senador at House of Representatives Electoral Tribunal kapag ka ang posisyon naman ay Congress.